Hello guys, good morning, SiRON T V. For today's video, ang ating tatalakayin ay ang P C X C B S. Nandito tayo ulit sa Premium Bikes Corporation, yan. Ah, okay. Ngayon ay linggo, wala tayong pasok kaya sinadya lang talaga natin na pumunta dito para maihatid sa inyo ang video to. Pero bago ang lahat, syempre, intro muna tayo. Hello guys, good morning, SiRON T V ulit. For today's video, ang ating babanatan ay ang napakaganda at napakakisig na si Honda P C X one sixty C B S version to guys ha, hindi ito yung A B S version, ito naman yung C B S version. Meron kasi tayong subscriber na nag-request na to, nalimutan ko na lang yung pangalan niya kasi matagal niya lang ni-request to pero hindi niya na naulit. So naisipan ko na lang na ulitin para maihatid din sa inyo. Nung nakaraan nga pala ay natalakay na natin yung Honda P C X one sixty A B S version. Kaya ngayon ang tatalakayin naman natin ay ang Honda P C X C B S version, which is yung pinakamurang uh, variant ng ating P C X para meron tayong idea. Okay. Honda P C X one sixty C B S. Uh, S R P niya, suggested retail price ng ating unit ay one hundred thirty-one thousand nine hundred pesos. At pagka kukunin ninyo ng cash ito, pwede. At pag kukunin naman ninyong hulugan, mas pwede. Okay. Pag ika-cash ito guys, magdadagdag lang kayo ng registration fee, which is pang three years na kasi ang ating registration fee at freight charge. At open tayo for cash sales. Okay guys, tunghayan naman natin ang kanyang minimum down payment. Minimum down payment ng ating Honda P C X A B S ay thirteen thousand one hundred ninety. Kung mapapansin ninyo, ten percent ang ating down payment ng unit na ito doon sa kanyang S R P. Ang magiging one year nyo, thirteen thousand six hundred twenty-seven. Ang two years natin ay eight to twelve. Ang three years natin ay six thousand seven five pesos. Na pagka araw-araw tayo magtatago o mag-iimpok, magtatago kayo ng two hundred twenty-three pesos per day. O, di ba? Guys, ang motor na ito ay isa, isa din talaga sa pinakamagandang unit na talagang pang, bumabakbak din talaga sa ating market. Kaya marami rin nagkakagusto sa kanya. Isipin nyo, tingnan nyo yung kanyang itsura. Oh. Ay, ito pala. Yung kanyang itsura, oh, talaga namang, di ba? Gwapong-gwapo. Okay, doon naman tayo sa magdadaw ng fifteen mil, fifteen thousand pesos. One year, thirteen thousand four hundred thirty-three. Two years, eight thousand ninety-one. At three years, six thousand six hundred seven pesos. Na pagka araw-araw nyo itatago, magtatago kayo ng two hundred twenty pesos per day. Okay. Doon naman tayo sa magdadaw ng twenty thousand pesos. twenty mil. One year natin, twelve thousand eight hundred ninety-five. Two years, seven thousand seven hundred fifty-eight. At three years, six three thirty-six. Na pagka araw-araw nyo nga siyang itatago o i-impok, magtatago kayo ng two hundred eleven per day. Guys, itong mga monthly na sinasabi ko ay nabawasan na ng rebates. Natanggal na ang rebates. Kumbaga, ito na yung pinaka-monthly ninyo pag kayo ay updated sa paghuhulog, okay? Okay, doon naman tayo sa magdadaw ng thirty mil o thirty thousand pesos sa English. One year, eleven thousand eight hundred nineteen. Two years, seven thousand ninety-one. At three years ay five thousand seven hundred ninety-five. Na pagka araw-araw nyo siyang itatabi o itatago, magtatago kayo ng one hundred ninety-three pesos. Guys, kayang-kaya na to. Basta may pang-down kayo ng thirty thousand. Yung one hundred ninety-three pesos per day, talagang kaya ng pag-ututan to at talagang kaya ng tiyaga-tiyagain to. Kaya kung ko sa inyo, kuha na kayo sa Premium Bikes. Okay guys, pagka magdadaw naman na kayo ng forty mil, yan, nakakuha na kayo ng thirteen month bonus o bonus, yan, idadaw nyo sa motor. Ang magiging one year nyo dyan ay ten thousand seven hundred forty-three. Ang two years nyo ay six four twenty-four at ang three years nyo ay five one fifty-four na pagka araw-araw nyo itatago, magtatago na lang kayo ng one hundred seventy-one pesos per day. Talaga naman, may nangyayari na dito. O, di ba? Doon naman tayo sa magdadaw ng fifty mil, fifty thousand pieces, fifty thousand pesos. One year, nine six six seven. Two years, five thousand seven hundred fifty-seven. At three years ay four thousand seven hundred thirteen. Na pagka araw-araw kayong magtatago, one hundred fifty-seven pesos, all goods na tayo nun sa isang buwan. Basta walang, walang ano, walang absent, one hundred fifty-seven pesos araw-araw. Doon naman tayo sa magdadaw ng fifty-five thousand pesos, fifty-five mil. Okay. One year, nine thousand seven hundred twenty-nine pesos. Two years, five thousand four hundred twenty-three. At three years, four thousand four hundred forty-two pesos na pagka araw-araw kayong sa sideline, kung ano mang sideline yan, one hundred forty-eight pesos. All goods na tayo doon, makakapaghulog na kayo. Okay, ang pag-usapan naman nating pinakahuli ay ang kanyang pinaka-maximum down payment. Pinakasagad, pinakatodo. Wala na po tayong iba pang ida-down dito na sagad kung di ito lang po. Ano po? sixty-four thousand six hundred thirty-one. forty-nine percent po yan ang ating S R P. one year, eight thousand ninety-three pesos. two years, four thousand seven hundred eighty-one pesos. At three years, three thousand eight hundred twenty-one pesos sa pagka-araw-araw nga kayong mag-iipon, magtatago lang kayo ng one hundred twenty-seven pesos per day. Yon, sana guys ay nakatulong sa inyo yung mga presyo nating binigay para pagka bumisita kayo sa mga dealership. For example, may malapit sa inyong premium bikes, meron na kayo sa isip nyo na idea kung magkano ba ang magiging monthly ko pag nag-down ako ng ganto at ganto ang terms ko. Para pagpunta nyo doon, ang kakausapin nyo na lang ay eh, kung ilang araw yung processing fee nila, processing nila. Pero ang processing sa premium bikes guys, one day lang talaga. Huwag lang kayo mag-a-apply ng alanganin. Kunwari, Sabado ng hapon, alanganin na kasi masiya yun guys. Talaga namang hapon na yon. Pero one day process lang tayo dito at ang requirements natin ay one valid I D lang at proof of income. Nadadagdagan lang ito, for example, kayo ay empleyado, madadagdagan niya ng company I D. Pero napakadali lang talaga. Kahit mag-walk-in lang kayo goods sa goods kasi hindi natin dito kailangan ang co-maker. Hindi katulad sa iba na kailangan ng co-maker. Dito sa Premium Bikes, hindi siya pinupush na kailanganin ng co-maker. Basta dapat maka-stand alone na yung inyong kinikita. Okay? O doon guys, sa patuloy na mga nanonood sa atin, nagpapasalamat ako ng malaking pasasalamat sa inyo at talaga namang nakakatulong din talaga sa atin tong YouTube dahil uh, buwan-buwan ay nakakaroon na tayo ng sweldo. Uh, maraming salamat sa inyo at kahit papaano ay nakakatulong sa pamilya ko to at talagang walang hanggang pasasalamat para sa inyo. Yon, muli, palagi kayong mag-iingat at palagi kayong magpakasaya kahit walang pera. Basta, manood kayo ng SiRON T V. Hanggang sa muli, cheers! Bye-bye!